Ang depression daw ay dahil sa chemical imbalance. Paano kung sabihin ko sa iyo na hindi yun ganun? Maraming taon na at naniniwala yung mga tao na ang depression ay dahilan sa mababa ang serotonin. Ang serotonin ay neurotransmitter na matatagpuan sa ating brain na kung saan ang role niya ay may kinalaman sa mood, sa sleep, sa appetite at iba pang cognitive functions. Unang nakilala or sinuggest ang connection na to noong 1960s, pero mas nakilala pa siya nung may inintroduce na selective serotonin reuptake inhibitor antidepressants noong 1990s. Lumalabas sa mga surveys na 80% sa general public ang naniniwala na ang depression ay may kinalaman sa chemical imbalance. Pero maraming mga pag-aaral na ang nagsasabi na walang malinaw na koneksyon ang mababang serotonin levels sa mismong depression. Lumalabas na higit pa ito sa kung ano yung una nating pinapaniwalaan. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi na effective yung mga medications na binibigay ng mga psychiatrists ha. Sinasabi lang na walang isang paliwanag para bumuti yung lagay natin kapag meron tayong depression. So ano ibig sabihin nito? Ang depression ay complex. Kasama na dito yung genetics, stress, trauma, inflammation, kasama na rin dito yung social factors tulad ng loneliness at financial stress. Ang ganda ng mga bagong pag-aaral dahil pinapalawak nito yung ating perspective na ang depression ay higit pa sa brain chemicals. Kaya dito lumalabas na mahalaga ang therapy, lifestyle changes, social and emotional support.